mga tradisyonal na kaugalian nato mga Pilipino kung may mamatay sa ato pamilya, relatives sa una nga panahon, ilan na silang kabawalan, mukhaon ng gulay, mga kakampat mga manok bawal mukhaon ano na kay para dili mang lupad o bawal po ng mga pagkaon, dahil unpon sa pikas balay mga pagkaon gikan sa minteryo dahil nga ipatlod na ang uh, nawala dahil unog balik sa itong balay ang mga pagkaon. Bawal po na. So, usala na kasampol ang ako ang ipadungog sa inyo, pinagi na atong video. Kaya na itong kamatayon, perminti magina. ako mismo, nagasulti dari, pa na ako hibawi na itong kamatayon. Pero, na may mga signos nga ihatag sa ato sa ginoo, muna nga ihatag ni sa ato, ah, ipaklaro niya, pinagi pasumbingay sa itong damgo, o oh, himo pong instrumento sa mga tao, atong sama sa itong mga higala, nga mohatag o oh, signos sa ato, ah, o oh, mando, nga ayaw diha o likay na o undangin na mga klase ng mga bisyo na na siya mga dapat muna atong itapi karong at mga boss tungod kay ang atong kamatayon grabe yun dili di, yun di, na ito bisan pag kung sa atong baton bisan pag walay bisyo o magbisyo-bisyo ka o nag adik adik ka morag tinuyuan mo na ginimu nga mo padool ka dito sa na may kamatayon nga mabot lang sa panahon sa atong katigwangon nga mo pahulay na atong lawas kaya di na makaya di ba di kayo mamatay lang ta bahin sa kamatayon sa disgrasya ng itong tinuyuan bahay na sa paglagoy-lagoy, suruy-suruy, nga wala sa pagampo, walimta nila ang mga pagampo dito. O na po yung mga kamatayon nga padulong po, bahay na sa mga pagbisyo-bisyo, sama sa mga droga. So disclaimer lang nga, nga itong video, sa mga dili mo salig, kabalogi ko, dili mo muto to, kaya nga no, dili hatagag interes o bili ang mga inaning nga mga pamagi. Labi na karon sa mga new generation o sa mga idara na nga nagatuo karon sa panahon nga ah, new generation na sa na. So, dili na pwede nga mga new generation kay atong kamatayon sa una pa sa panahon sa mga Ginoo hantud karon na ana na ato na, nang pamana ang kamatayon mo din na matawag og new generation ang new generation kani karon mga gadget lang og mga kabtangan nga mga high tech na dili ang atong kamatayon nga may mga new generation nga ano makaingon ko kay kanang atong kamatayon once nga mosupak ka sama akong ginganlan sa atong una sa part na ni atong video kung imo to siyang gipangsupak dili ni mo di man ka motoo di nato to ni mo mapansin nga dili pa maabtan og tapos ang imuhang pamilya nga nawala sa imuha o imong higala o imong parente na na po yung sunod. ba to sa imong pamilya sa pikas side sa imong relative or motabok ko side sa imong amahan o sa imong inahan na siya tungod kay di manggid ka motoo di pa maabtan og 40 dias di pa maabtan og tuig na yung sunod. So, dili lang ito ni og tagag o interes o bilih. Kaya man ito ni magidumdum. Pero ang mga espirituhanon nga tao, nagadumdum anak, mingin siya lakah, wala pa, naabot ang 40 days, wala mo pa pag, mo pa pag anang pagtapos, nasundan na po dayon. So, o sana siya ang gihatag na nga dipikto. Ang kanag yung pagsupak nato sa to ang mga tulomadon Sa mga tradisyon sa unang panahon, nga mo lagi ang pagpinilusop po ng istorya, mo ingon nga ah, new generation naman karon so wala agina, na kaya nga tong kamatayan o sarap mo nang maong mamatay man taog ma. musugot lang ta na, mamatay lang taog ma. nga sa nga takna o maayong panahon ang atong panahon atong kamatayon mahimo dayon ugma mismo pero naiamalikayan nga nagini signos gikan nito sa Ginoo labi na ko nagampo kang hugot so sa mga supak ani so wala lagi kay mahimo kundi di so hindi mi lang mukaon ta mutulon mo tubig. mo utot mo tilab sama lang yapon tas kalibutan nga mo aw mo ang adlaw mo pa katulog mo gyapon ang tao Wa na nang kung ganahan ka maminaw sa atong video i likes react na, na para sigurado na kay makalatunan og i-share sa atong mga higala didto nga nalimtan na nila ang mga kinaraan nga tradisyon so kita kit sa uh, sunod na video inatunta nga nakay makuha nga pagtulungan karong adlaw Mayunta nga safety ang inyong semana si santa karong bulan